Miyerkules, People's Day sa Bitag Headquarters. Matyagang pumilang isang batang ama na si Miko de la Cruz, residente ng Rodriguez, Rizal. May parating lang kanyang sumbong sa kapabayaan ng isang lying-in clinic o paanakan. Naudlot ang kanyang pagiging ama ang dahilan ng sanggol niyang bagong silang nabitiwan ng midwife na nagpaanak sa kanyang misis.
Nakita ko nga po yung bata palabas na po. Pinapalo po nila sa puwet, tapos nakita ko nga po na nagpapanik na po sila.
Abot langit ang pagsisinungaling daw ng midwife. Mapagtakpan lang ang kanyang kapalpakan. Palusot ng midwife, patay na ang sanggol paglabas pa nito sa tiyan ng ina dahil mahina raw ang tibok ng puso ng bata.
Ang dahilan ay may sakit daw po yung bata na mahina, tapos mahina daw po yung heartbeat, samantalang lagi naman po nagpapacheck up, okay naman daw po.
Ang hindi alam ng midwife, nasaksihan ng amang si Miko ang buong pangyayari.
Tapos nakita ko nga po na pinapalo po nila sa puwet hanggang sa nahulog na po yung anak ko sa lababo. Nagulat po ako na hindi na po ako nakapagsalita. Tinawag ko yung nanay, tatay po ng asawa ko na bakit po ganun. Pagbalik po namin do, umiitim na po yung bata.
Matindi ang paghihinagpis ng mag-asawang si Miko at Charity. Walang tigil ang paghahanap ng katarungan dahil sa kasinungalingan ng midwife na nagpaanak kay Charity sa Zara Lying-In Clinic sa Rodriguez, Rizal.
Masama po talaga yung loob ko dun sa lying in na yun, lalo na po dun sa may-ari. Doon po sa pagsisinungaling nila sa akin, lalo na po sa nakagawa po nung pagbagsak ng baby ko. Sobrang sakit po, para pong lahat ng pinaghirapan ko po, lahat po ng mga plano namin para po dun sa baby, parang nawala po.
Base sa ginawang autopsy ng scene of the crime operatives sa Soco na hawak ng mag-asawa, blunt traumatic injury ang naging sanhi ng kamatayan ng sanggol dahil sa matinding pagkabagok ng ulo nito nang mabitiwan ng komadrona. Nanlumo sa sobrang pagkadismaya ang may-ari ng Queen Zara Lying In sa Rodriguez, Rizal na isa ring midwife.
Kung talagang ganun ang lumabas sa autopsy na ang ikinamatay talaga ng baby is yung pagkabagsak, pagkahulog, syempre, masama naman ang loob ko dahil sana unang-una, sinabi niya na sa akin ang totoo. Humihingi po ako syempre ng pasensya dahil sa nagawa ng midwife. Masasabi ko lang po sa pamilya ng namatayan, wala po talaga akong alam dun sa pangyayaring yun. So, nalulungkot po ako sa nangyari. Ako po'y nakikiramay. Humihingi po ako ng pasensya.